Aries, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number forty at number eleven. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number seventeen at number thirty. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-one, number forty-two at number fourteen. Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number ten, number twenty-four at number forty. Leo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number thirty-four at number twenty-nine. Virgo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number thirty-six, number fourteen at number twenty-five. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number eight. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number twenty at number thirty-four. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number fifteen, number twenty-nine at number seventeen.
Capricorn, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-five, number seventeen at number nineteen. Aquarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number thirty-four, number fifteen at number twenty. Pisces, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-five, number thirteen at number twenty-eight.